Sa nakalipas na ilang linggo, ang Warriors ay nagpa-workout ng mga veteranong players na maaaring punan ng isa sa mga huling open roster spot nila. Kasama sa consideration na yan si Dwight Howard according kay Shams Sharanya ng The Athletic. Wala si Howard sa NBA noong nakaraang season at naglaro para sa Taoyuan Leopards ng Taiwanese League. Ang season bago iyon, naglaro siya para sa Lakers. Hindi na siya ang MVP candidate player gaya ng dati, ngunit kahit ngayon ay naniniwala siya na maaari niyang punan ang isang tungkulin bilang isang reserbang big man sa bench ng Dubs. Sa ibang balita naman, papasok na si Klay Thompson sa huling taon ng kanyang kontrata. Parehong gusto ng Warriors at ni Thompson ang magkasundo sa isang deal, ngunit highly considered dito ang injury history ni Thompson at edad. Kung ang Warriors ang magiging contender this season kasama si Chris Paul, kailangan mag-step up ni Klay Thompson, na nag-average ng 21.9 points per game last season. Pero kahit na maging malaki ang kanyang leap, mukhang hindi na siya isang maximum salary player. Ano ang patas na sweldo para kay Thompson sa edad na 33? Maraming dapat pag-usapan, ngunit ang Warriors ay dapat na makahanap ng middle ground kasama si Thompson. Dahil kung hindi, ang hirap ma-imagine na nakasuot si Klay ng uniform ng ibang team. Okay ba si Dwight Howard bilang reserve big man ng Dubs, o mas maganda bang kumuha na lang sila ng ibang player na mas maliksi at mas bata? Magkasundo na kaya ang Warriors at si Klay Thompson para sa isang bagong kontrata? Let me know sa comment section kung ano ang sa palagay nyo. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.